A few moments later.
Ito ngayon guys sa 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 Ano, shout out sa katabi ko.
<laughs> Yeah, boy.
Ito kay ate. Ay, ay, mga boss, nandito na tayo ngayon sa Banwa ng Concepcion, no? Ito yung banwa namin ngayon mga boss, no? Ah, ngayon ay pupunta tayo ngayon boss sa isla kasi andun si tatay ngayon naghihintay sa pambot, sa bangka. Kasi tatawid tayo ngayon ng pulo mga boss. Oh, shout out sa mga taga dito sa Banwa ng Concepcion mga boss, no? Ito pala mga boss ay yung bangka ng tatay ko. Ito po ay maliit lang, yan. Ayun, dito ng tatay ko, ayan. Ayan. Pero ngayon mga boss ay ta, alis na kami, pupunta na kami ngayon sa ano, sa uh, pulo.
Two hours later.
Kaya eh, ano lang mga boss, no? Ito, abangan nyo mga boss. Ayan. Itong papunta ko po sa ay maliit lang makina nito, City Caballos lang na lunsin. Uh, pero okay lang sa tatay ko kasi ang tatay ko ay may edad na. Uh, seventy years old yung tatay ko. So tama-tama na sa kanya yung ganito kalaking uh, pambot, bangka at saka yung makina. Kaya yan lang paandarin. O shoutout pala yung mga kapwa ko dito mga isda, mga bossing, no, mga boski, yan. Uh, dati din ako mga isda pero ngayon eh alam naman ay nag-iba na tayo ng profesyon. <laughs> Ayun, eh, sa Maynila tayo nakatira. So wala naman isda, wala naman doon dagat sa Maynila kaya ito pag may time bakasyon naman tayo dito sa, sa ating lugar. Oh, shout out mga bossing, no. Ayan, naglakad-lakad na kami ngayon pauwi sa bahay dahil ayun, dito na kami sa pulo o sa isla. Ayan, ayan po ang aming uh, lugar kung saan kami ngayon mga boss. Ito, dito kami ngayon sa bahay ng mga boss, oh. Itong nanay ko, katabi ko, nagkwento-kwentuhan lang kami. Ayan, ang alaga ng tatay ko na manok. Ayan, oh, sisiw nyo. Sabi ko kay ni tatay, tay, pwede ba yan katayin ng manok mo? Kasi namiss ko na kumain ng native na manok. <laughs> Pwede naman daw, pero naawa ako sa manok eh. Eh, alay, kung maliit pa yung mga sisiw niya. Ayan mga boss, no, bukas pista. Ayan, flex ko lang yung mga picture, picture, picture ko dito.
Wow!
Oh, diba? Ayan mga boss, no, ito ay para mayroon tayo palaro sa mga bata dito. Ayan, ay tayo may may katuwaan lang. Ayan, oh, sampung bang, bangka naman di sagwal yung mga boss. Ayun, oh, di ba? Sige, karera, sige, sagwal, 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 sagwal. <laughs> Nagbabanggaan na sila mga boss kasi nga eh masikip, ang dami nila. Pero okay lang yan kasi nakakatuwa naman gawa na enjoy na enjoy yung mga bata sa kanilang uh, ginagawa at karera. Kasi ng mga boss, ng bata ako, ganyan din ako. So, eh, ngayon eh, tayo naman yung magpapalaro ngayon sa mga bata mga boss.
Ah, shit. Here we go again.
Kaya grabe ang mga sigawan ng mga yan, mga magulang eh. <laughs> Mga kapatid nila kasi nagbabanggaan ng mga bang, mga bata.
Pero kahit yung nagbabanggaan mga boss, mga bata na yan sa bangka, ay masaya pa rin.
Kadumo gid sila ya. Eh ano, hindi gid ya pwede kayo, wala sila ya kalino.
Walang mga ano, sport pa.
Hindi gid ya pwede.
Kaya nakatong, nakakatawa talaga. <laughs> Kung makita mo ito mga boss, kung kayo nanonood dito, matutuwa talaga kasi iba sa pakiramdam eh, yung nagpapalaro ka tapos nakikita mo yung ang iyong sarili nung noon ng bata ka pa sa kanila.
Ah, sala ila gilibutan, dapat ulit sa nagagi oh. Wala, wala, wala.
Kaya nakakatuwa talaga. Parang sarap balikan mga boss no, yung noong panahon na nung maliit ka pa. Kaya ayan boss, abangan natin mga bossing no, kung sino ang mananalo dito sa karera ng mga baroto, kung tawagin sa amin mga boss. Yan mga bata yung mga boss yan, kung mga edad yan, ano, uh, si pitong taon hanggang sampo. Uh, basta marunong sumagwal, pwede sa pwede ka sumali. At saka basta may kaya mo sumagwal na hindi ka maanod. Kasi mga bossing, ang kanilang iikutan mula dyan sa dilaw na yan na bangka na maliit, pangatlo yun sa labas na may buntot ng isa, yan ang iikutan na ng mga bata ng bangan nila ng baroto. Kasi mga maliliit pa yan eh, so malapit lang yung ano natin, yung paikutan, paikutan natin sa kanila.
Si Bunso, pasala si Bunso.
Mm, kaya abangan natin mga boss kung sinong mananalo dito sa karera nila. Kasi ang mga karera dito, kung sinong mauna, makakatanggap ng seven hundred at uh, seven hundred pesos. Tapos mga second ay five, ang third ay four hundred. Tapos ang iba na mga boss yan, ang iba yung mga talo dyan, mga consolation prizes, two hundred, two hundred na yung mga boss. Para naman uh, bawi din naman ang pagod ng mga bata. Hmm, alam naman boss, ay hindi pa, yun ay ano naman, wala naman tayo budget, eh para lang sa katuwa, ano, katuwaan ng mga bata. Kaya sabi ko kung sino gusto sumali, eh, pwede kayo mag ano, magsagwal dyan. <laughs> Ayan boss, wow, congratulations no. Si Bingo yan, pamangkin ko rin no, nag-champion no. <laughs> Si Bingo yung mga boss ay sampung taon lang yan. Alam mo mga bata sa probinsya ay malalakas kahit maliit yan, malalakas. Ayan no. Congratulations sa second, ayan, anak ni Lagaw. Mm, ayan pa. Third, oh, di ba? Kahit natalo, si ala, sige pa rin, sport pa rin. <laughs> Kumain pa rin eh. Oh, di ba? Yan ang buhay namin dito sa isla mga bossing. Ayan ang ano, hanap buhay namin dito. Yan mga bangka. Kaya kung sino mga bangkarero dyan, ayan, shout out, shout out.